Yo, what's up mga kasimpol? <clears throat> Magandang magandang hapon po sa inyong lahat mga kasimpol or gabi. <laughs> Kaya dahil madilim na po dito mga kasimpol, pasensya na po kayo maingay po dito mga kasimpol. Dahil dito na po ako sa labas ng aking company mga kasimpol. Yan po, yan po yung sa loob. Yan po yung mga kata na isasalang. Ay, ito na yung malaking pinto dito mga kasimpol. Oh. At dito lang ako sa labas kaya maingay. At nagpa-relax muna dahil napakaaga pa mga kasimpol. Sobrang aga yung pagdating namin, sobrang aga yung aking sundo. Kaya papakita ko po sa inyo yung paligid dito mga kasimpol. Yan oh. Nakikita nyo yan mga kasimpol oh. O diba napakaganda, diba? Medyo madilim na. Hindi naman medyo uh, ano, madilim masyado, pero sobrang dilim na po talaga mga kasimpol. Yan, yan, yan po yung kuan, yan po yung daan. Yan po yung mga puno mga kasimpol, oh, di ba? Oh, di ba? <laughs> Gagawa lang po ako ng isang content dito mga kasimpol, kahit pa paano makapag-upload naman. Eh, maglalakad ka lang or umupo, tapos nakaharap ka sa camera, magsasalita tayo, eh content na po yun. <laughs> Di ba? <laughs> Para tayong baliw na ito mga kasimpol dahil pagka may makakita tapos ikaw ay nagsasalita sa gitna ng daan o tabi ng daan at hindi ikaw lang mag-isa at walang kasama. <laughs> Pero okay lang po yan mga kasimpol, ganyan po talaga pagka dito sa social media daw ay may napanood ako at napakinggan ay dito daw pakapalan ng mukha. Kung wala kang kapal ng mukha ay, ay hindi ka makapagkakuha sa harap ng kamera, diba? Ganun po daw yun. Ganun ba? Di ko kasi alam yun mga kasimpol dahil ako naman ay hindi na din ako sanay noon sa dito sa harap. Pagka makaharap ng camera parang hindi ka magkapagsalita pagka bago ka pa, pero pagka unti-unti mo man din na matutunan na magharap ng kap sa kamera dahil wala naman pong kuwan dahil sa bundok. Dahil lumaki po kami sa bukid mga kasimpol, hindi naman kami lumaki doon sa patag. Di, hindi man kami mayaman, mahihirap po ka ho. Yan po yung aming hinawakan ay araro ra, mag uh, araro ra sa bukid. Yan po, lagi, araw-araw. O, wala po kaming ibang kuwan, magdadamo doon sa maisan. Ayan po yung trabaho namin mga kasimpol na mahirap. Araw-araw kumayod para kumain. Ayan, pagka hindi ka kumakayod, wala ka pang kakainin. Yan po yung aming trabaho pagka nandun kami sa bukid.
Magtatanim kahit ano, kamuti, kamuting kahoy, mga galay, yun, mga talbos, yan, mga basta mga lahat mga gulay, pagka mayroon pong itatanim, yun po yung tinatanim namin mga kasipol. Yan po mga kasipol, hanggang dito lang po yung ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat.